Ang oras, hindi lang yan para sukatin ang mga pangyayari. Ito mismo ang humuhubog kung paano gumagana ang kalawakan. Kapag tumitingin ka sa orasan, parang ang pakiramdam natin, ang oras ay tuloy-tuloy lang na umaandar bawat segundo. Pero sa kalawakan, ang oras ay hindi palaging pare-pareho. Pwede itong humaba, bumagal o bumilis depende kung nasaan ka. At yung kakaibang galaw ng oras, malaki ang kinalaman niyan sa isang bagay na nararamdaman natin araw-araw, ang gravity. Madalas, ang akala natin sa gravity, yun yung humihila sa atin pababa para manatili tayo sa lupa, o yun yung dahilan kung bakit nahuhulog ang mga bagay. Pero ang totoo, ang gravity, hindi talaga yan isang puwersa. Resulta yan ng pagbaluktot ng oras at espasyo sa paligid ng mga mabibigat na bagay. Ang ideyang to, galing yan kay Albert Einstein. Siya ang nagpakita sa atin na ang oras at espasyo, hindi pala yan dalawang magkaibang bagay. Pag pinagsama sila, nabubuo yung tinatawag na spacetime. At kapag may bigat na nailagay sa spacetime, nababago nito ang daloy ng oras. At yung pagbabagong yun sa oras, yun ang nakakaapekto sa kung paano gumagalaw ang mga bagay. Kaya kapag may nahulog na isang bagay, ang totoo niyan sinusundan lang niya yung daan na ginawa ng oras na bumaluktot. Dahil dito, nabago lahat ng akala nating alam tungkol sa gravity. Imbes na humihila, ang gravity pala, parang mas gumagabay. Ang oras mismo ang tumutulong para gumalaw ang mga bagay. Pinapakita nito na ang oras, hindi lang yan basta lumilipas, ito mismo ang dahilan kung bakit may paggalaw. Mas mabagal ang takbo ng oras malapit sa mga bagay na may malaking bigat. At itong simpleng katotohanan na to, nagdudulot ng ilan sa mga pinakanakakagud na epekto sa pisika. Isipin nyo, may dalawang orasan na parehong-pareho. Yung isa nilagay sa tuktok ng bundok at yung isa naman sa ilalim ng lupa, yung malalim talaga. Paglipas ng panahon, yung orasan sa bundok, medyo mas abante ng kaunti ang oras kumpara doon sa nasa ilalim. Nangyayari to kasi mas malakas ang gravity ng Earth kapag mas malapit sa gitna nito. At dahil mas malakas ang gravity, mas nababaluktot nito ang oras. Kaya ang nangyayari, mas mabagal talaga ang takbo ng oras sa mga lugar na mas malakas ang gravity. Hindi lang to basta haka-haka, napatunayan na to ng mga sobrang eksaktong atomic clock at ng mga satellite sa kalawakan. Mahalaga to kasi yung takbo ng oras nakaapekto sa kung paano gumagalaw ang mga bagay. Sa mga lugar kung saan mas mabagal ang oras, iba ang galaw ng mga bagay kumpara sa mga lugar kung saan mas mabilis ang takbo ng oras. Itong pagkakaiba sa oras ang dahilan kung bakit nahuhulog ang mga bagay, umiikot sa iba o kumikilos sa paraang tinatawag nating gravity. Kaya naman, kailangang maingat na i-adjust ang mga satellite. Gumagalaw kasi sila sa mga lugar kung saan medyo mas mabilis ang takbo ng oras kaysa dito sa Earth.
Kung hindi yan itatama, hindi gagana ng maayos ang G P S. Kahit ang liwanag na walang bigat ay lumiliko kapag dumadaan malapit sa mga bituin. Ito'y dahil mas mabagal ang oras sa lugar na iyon kumpara sa oras sa mas malayo. Yung ideya na iba-iba ang takbo ng oras sa iba't ibang lugar ay isa sa pinakamabisang paraan para maintindihan natin ang gravity. Ang espasyo-panahon, hindi yan basta salita lang. Ito ang naglalarawan sa tunay na bumubuo ng realidad. Sa araw-araw, iniisip natin na ang espasyo at oras ay uplang magkahiwalay. Pero ipinakita ni Einstein na parte sila isang konektadong bagay, ang espasyo-panahon. Kapag may mabigat na bagay, tulad ng planeta o bituin, sa espasyo-panahon, binabaluktot nito ang espasyo at oras sa paligid. Yang pagbaluktot na yan ang nararanasan natin bilang gravity. Kung espasyo lang ang nabaluktot at di nagbago ang oras, baka kakaiba ang galaw ng mga bagay o di na mahulog. Sinusundan nila ang tinatawag na geodesic, ang natural na daan sa nakabaluktot na espasyo-panahon. Bumabagal ang oras malapit sa mga bagay na to at yung bumagal na oras parang dalisdis. Natural lang na gumugulong pababa ang mga bagay doon, hindi dahil hinihila, kundi mas madali ang paggalaw sa oras sa direksyong yon. Ito ang nagpapaliwanag bakit lahat ng bagay, kahit anong bigat, sabay-sabay nahuhulog. Itong tingin sa gravity bilang parte ng espasyo-panahon ay pumapalit sa ideya ng di nakikitang puwersa ng bagay na mas simple at maganda, paggalaw na hinubog ng daloy ng oras. Nahuhulog ang mga bagay kasi dumadaan sila sa oras na iba-iba ang daloy malapit sa malalaking bagay, hindi dahil may humihila sa kanila. Isipin mo, ang oras ay parang isang ilog na dahan-dahang umaagos sa kalawakan. Kapag may malaking bagay, tulad ng Earth na nandiyan sa spacetime, nababago nito ang hugis ng ilog. Yung bola, gumagalaw papunta sa Earth hindi dahil may humihila. Sinusundan lang nito yung pinakamadaling daan sa agos ng oras. Itong pagbagal ng oras, parang isang pahilig na daan na siyang gumagabay sa bola pababa. Yung bola bumibilis habang dumadaan sa mga lugar na pabagal ng pabagal ang oras. Yung pagbabago na yun, yun ang tinatawag nating acceleration. Kaya pala lahat ng bagay pare-pareho ang pagkahulog kahit gaano pa kabigat. Kahit yung mga astronaut na umiikot sa Earth, hindi sila lumulutang dahil walang gravity. Ang totoo, nahulog sila sa isang kurbadong daan ng oras na paikot sa Earth. Kahit saan sa kalawakan, mula sa pinakamaliit na alikabok hanggang sa pinakamalaking galaxy, gumagalaw ang mga bagay depende sa hugis ng oras sa paligid ng isang mabigat na bagay. Yung simpleng pagkahulog, nagiging parang sayaw, isang bagay na sumasayaw sa mga kurba ng oras. Ang mga bagay ay hindi lang basta nahuhulog, bumibilis sila habang nahuhulog at nangyayari yan dahil ang mismong oras ay hindi pantay na babanat ng bigat. Isipin mo na naglalakad ka pababa ng burol. Sa una, banayad lang ang dalisdis, kaya mabagal ka maglakad.
Habang nagiging mas matarik ang dalisdis, bumibilis ka kahit walang tumutulak sa'yo. Ganyan na ganyan din ang nangyayari kapag may bagay na nahuhulog malapit sa Earth. Dahil sa pagkakaiba-iba ng takbo ng oras, bumibilis ang bagay, parang kapag naglalakad ka sa mas matarik na burol, bumibilis ka rin. Mas mabagal ang takbo ng oras malapit sa lupa at mas mabilis naman sa mas mataas na lugar, kaya anumang nahuhulog ay natural na gumagalaw mula sa lugar na mabilis ang oras papunta sa lugar na mabagal ang oras. Habang nangyayari ito, bumibilis ito. Ito yung nararanasan natin bilang pagbilis o acceleration. Pero sa totoo lang, sinusundan lang ng bagay ang natural na daloy ng espasyo-oras. Kapag mas matarik ang dalisdis ng oras, mas malakas ang pagbilis. Kaya naman mas malakas ang gravity malapit sa ibabaw ng Earth kaysa sa malayong kalawakan. Ito ang nagpapaliwanag kung bakit parang walang bigat ang mga astronaut sa malayong kalawakan. Halos patag kasi ang daloy ng oras doon, kaya napakaliit lang ng dalisdis. Sa halip na kailangan pa ng puwersa para magkaroon ng pagbilis, nalaman natin na ang pagbilis ay pwedeng mangyari dahil lang sa ayos o pagkakaiba-iba ng oras. Kapag tumitingin tayo sa isang bagay na nahuhulog, nakikita natin itong tumutugon sa mismong istruktura ng oras. Dahil dito, ang gravity ay hindi na parang mahika, kundi parang natural na bahagi ng disenyo ng ating universo. Kapag naintindihan na natin ang pagkakaiba-iba ng oras, makikita natin ang gravity hindi bilang isang misteryo, kundi bilang resulta ng kung paano binabaluktot ng universo ang orasan para sa lahat ng bagay at lahat ng tao. Ang natural na daan ng mga bagay sa kalawakan at oras, yan ang tinatawag na geodesic, at itong daan na to, nabubuo yan dahil sa kalawakan at oras. Sa isang patag at walang laman na universo, kung saan walang anumang bigat, diretso lang sana ang mga daan at ang mga bagay, diretso lang din ang galaw, hindi liliko. Pero dito sa ating universo, kung saan may mga planeta, bituin at galaxy na may bigat, ang kalawakan at oras ay baluktot. At yung pagkabaluktot na yan ang nagpapaliko sa mga geodesic. At lahat ng bagay tulad ng nahuhulog na mansanas o yung buwan na umiikot, yan ang sinusunod nila. Itong mga geodesic, hindi ito pinipili o pinipilit. Ito lang talaga yung pinakamadulas at pinakamadaling daan na pwedeng daanan. Ang oras, malaki ang kinalaman yan sa pagbuo ng mga daan na to. Kapag binabaluktot ng bigat ang oras, yung geodesic lumiliko rin at dinadala nito ang mga bagay sa mga kurbada na parang bumibilis sila o kaya hinihila. Habang lalong nababaluktot ang oras, lalo ring tumitindi ang pagliko ng geodesic. Kaya nga mas malakas ang gravity kapag malapit ka sa mga bagay na mabibigat.
Ang geodesic, hindi lang yan dahil sa pagkabaluktot ng kalawakan, dahil din yan sa pagkabaluktot ng oras. Kaya nga kahit yung ilaw na wala namang bigat at palaging pareho lang ang bilis, lumiliko pa rin dyan malapit sa mga bituin. Ang ilaw kasi dumadaan din dyan sa oras parang lahat ng bagay. Kaya kapag baluktot ang oras, lumiliko rin ang daan niya. Kapag nakakita ka ng planetang umiikot sa bituin, hindi yan parang tinatalian ng lubid o hinihila ng kung anong hindi natin nakikita. Sumusunod lang yan sa geodesic, isang daan na lumiko dahil bumagal ang oras malapit sa bituin. Ganito rin ang dahilan kung bakit yung mga bagay, diretso pababa ang bagsak dito sa Earth, sinusundan lang nila yung geodesic na gawa ng gravity ng Earth. At yung gravity na yun, yun yung pagkabaluktot ng oras malapit sa ibabaw ng Earth. Kung hindi baluktot ang oras, diretso lang sana ang mga geodesic at wala sanang gravity tulad ng alam natin. Ang maganda sa geodesics, tinatanggal nito ang hiwaga. Pinapakita nito na lahat ng galaw, natural lang yan na nangyayari base sa ayos ng oras at kalawakan. Kahit nahuhulog ang isang bagay o umiikot o lumulutang, gumagalaw yan kung ano mismo ang sinasabi ng korte ng kalawakan at oras. At ang oras, importante yan sa korte na yan. Ang geodesic, yan yung daan sa mga liko-liko ng oras, at lahat ng bagay parang sumasakay lang diyan. Walang hirap, walang pilitan, galaw lang yan na sumasabay sa korte ng oras. Kapag naintindihan mo ang geodesics, makikita mo ang buong kalawakan na parang isang malaking mapa na may agos kung saan lahat ng bagay sumusunod lang sa mga guhit na ginawa mismo ng oras. Ang pagbaluktot ng oras ay hindi lang nakakaapekto sa kung paano gumagalaw ang mga bagay, nakakatulong din talaga ito sa paghubog ng kalawakan. Sa sansinukob, ang oras at kalawakan ay sobrang magkakaugnay na kapag binago mo ang isa, mababago mo rin ang isa pa. Kapag ang isang malaking bagay ay nagiging sanhi ng pagbagal ng oras malapit dito, yung mas mabagal na oras na iyon ay nakakaimpluwensya sa kung paano kumikilos ang kalawakan sa paligid nito. Ang pag-unat ng oras ay parang pabigat sa tela ng kalawakan, hinihila ito pababa at gumagawa ng kurbada. Ibig sabihin nito, ang oras ay hindi lang tumutugon sa grabidad, nakakatulong itong likhain nito. Habang bumabagal ang oras, lalong kumukurbada ang kalawakan sa paligid nito. Ang ugnayang ito ang nagpapaliwanag kung bakit baluktot ang kalawakan sa paligid ng Earth kahit na madalas tayong nakatuon sa oras. Ang dalawa ay bahagi ng isang bagay, ang espasyo-oras. Ang isang planeta ay hindi lang binabaluktot ang kalawakan na parang bola sa trampoline. Binabaluktot din nito ang oras, at ang pagbaluktot ng oras ay nagpapalakas sa pagbaluktot ng kalawakan. Pinapalakas nila ang isa't isa. Kaya kapag sinabi nating gumagalaw ang isang bagay dahil kurbado ang kalawakan, ibig din nating sabihin na tumutulong ang oras para kumurbada ang kalawakang iyon. Ang ugnayang ito ay lalong nagiging malinaw malapit sa mga napakalaking bagay tulad ng mga neutron star o black hole.
Sa mga lugar na iyon, sobrang bumabagal ang oras, kaya ang kalawakan mismo ay nahihila patungo sa matatarik na kurbada. Kung gaano kalakas ang pagbaluktot ng oras, ganoon din katalim ang pagbaluktot ng kalawakan. Kung walang impluwensya ng oras, hindi babaluktot ang kalawakan sa parehong paraan at hindi magkakaroon ng pamilyar na hugis ang grabidad. Ang oras ay parang isang nakatagong iskultor. Hinuhubog ang mga kurbada ng kalawakan ng hindi direktang nakikita. Kapag pinag-aaralan lang natin kung paano tumatakbo ang mga orasan malapit sa mga bagay na ito, doon lang natin nakikita kung ano ang ginagawa ng oras. Yung nakatagong paghubog na iyon ang nagpapaliwanag kung bakit ang mga orbit ng planeta at ang daanan ng liwanag ay sakto sa mga prediksyon ng GeneralRelativity. Kapag sinusukat natin ang mga daanang ito, sinusundan talaga natin ang paraan kung paano hinubog ng oras ang kalawakan sa paligid nila. Ito ay paalala na ang oras ay hindi lang basta nasa likuran. Aktibo itong bahagi ng istruktura ng sansinukob, tumutulong sa pagbuo ng mga burol at lambak na dinadaanan ng lahat ng bagay. Bawat pagbaluktot sa kalawakan ay konektado sa pagbago sa oras, kaya naman ang oras ay tunay na katuwang sa paglikha ng grabidad na ating nararamdaman. Yung nararanasan natin bilang puwersa ng gravity ay resulta pala ng magkakaibang takbo ng oras sa iba't ibang lugar. Baka nakakagulat ito, pero ipinapaliwanag nito ang maraming bagay na dating misteryo. Kapag mas mabagal ang takbo ng oras malapit sa malalaking bagay, gumagawa ito ng parang hindi nakikitang dalisdis. Ang mga bagay ay natural na gumagalaw pababa sa dalisdis na yon, hindi dahil hinihila sila, kundi dahil sinusundan nila ang daan sa oras na pinakamadali. Ang galaw na ito ay parang tinutulak o hinihila, pero ito pala ay tugon lang sa pagkakaayos ng oras. Ang taong nakatayo sa Earth ay nakakaramdam ng bigat hindi dahil hinihila sila ng lupa pababa, kundi dahil mas mabagal ang takbo ng oras sa ilalim ng kanilang paa kaysa sa oras sa taas ng kanilang ulo. Nagdudulot ito ng pagkakaiba na tinutugunan ng kanilang katawan. Ang pagbaluktot ng oras ang nagbibigay sa atin ng pakiramdam ng bigat. Kaya naman mas magaan ang pakiramdam ng mga tao sa mas maliliit na planeta. Mas kaunti ang pagbaluktot ng oras, kaya mas banayad ang dalisdis. Malapit sa isang malaking planeta, mas nababaluktot ang oras at mas matarik ang dalisdis, kaya mas malakas ang gravity. Lahat sa universe ay tumutugon sa pagbaluktot na ito. Kahit pabato yan, spaceship o sinag ng ilaw. Lahat sila gumagalaw sa paraang tugma sa istruktura ng oras sa paligid nila. Kahit tumalon ka sa ere at bumagsak pabalik, gumagalaw ka lang sa natural na daan na hinubog ng oras. Hindi ka hinihila, dumudulas ka lang sa oras. Ang pag-unawa rito ay nag-aalis ng misteryo sa gravity. Ginagawa nitong isang bagay na maganda at elegante. Ang buong universe ay puno ng mga pattern ng oras na dumadaloy sa iba't ibang bilis malapit sa iba't ibang bagay.
Ang mga pattern na yon ang kumokontrol kung paano gumagalaw, umiikot, nahuhulog, at nag-o-orbit ang mga bagay. Habang bumabagal ang oras malapit sa isang bagay na malaki, mas malinaw nating nararamdaman ang epekto ng gravity. Kung hindi nagbabago ang oras malapit sa malalaking bagay, hindi iiral ang gravity sa paraang alam natin. Kaya ang gravity pala ay oras lang na tahimik na gumagawa ng trabaho nito. Dahan-dahang bumabaluktot sa paligid ng mga bituin at planeta na lumilikha ng mga hindi nakikitang daan na dapat sundan ng lahat. Kapag naintindihan natin na ang gravity ay resulta ng nabaluktot na oras, mas nagiging konektado ang lahat. Ang langit, ang lupa, ang mga bituin, lahat sila ay sumusunod sa isang patakaran. Ang universe ay gumagalaw hindi dahil sa puwersa, kundi dahil bumabaluktot ang oras at lahat ay sumasayaw sa ritmo nito. Pinapakita sa atin ng mga black hole kung gaano kalakas ang epekto nito sa oras. Itong mga kakaibang bagay sa kalawakan, galing to sa mga bituin na bumagsak. Sobrang siksik nila kaya sobrang lakas ng gravity. Pero ang pinaka-special sa mga black hole ay yung epekto nila sa oras. Kapag malapit ka sa black hole, mas mabagal ang takbo ng oras kumpara sa kahit saang parte ng universe. Habang palapit ka ng palapit sa black hole, yung mga orasan, pabagal ng pabagal ang takbo. Sa gilid mismo ng black hole, yung tinatawag na event horizon, para sa nakatingin sa labas, parang halos tumigil na ang oras. Itong sobrang pagbagal ng oras, hindi lang to teorya. Talagang ganito ang nangyayari sa mga black hole. Kung titingnan mo yung spaceship na nahuhulog sa black hole, parang titigil lang ito sa event horizon, parang hindi na makakalagpas. Pero para sa mga sakay ng spaceship, normal lang ang takbo ng oras nila. Dito natin makikita kung gaano nagiging kakaiba at nababago ang oras kapag malakas ang gravity. Sa loob ng black hole, nagkakapalit ang oras at espasyo. Yung direksyon papunta sa gitna, para ka na ring umuusad sa oras. Hindi mo to mapipigilan at hindi ka na makaatras. Yung hila ng black hole, yun talaga yung pagdaloy ng oras na humihila sa lahat paloob. Ibig sabihin ang gravity, konektadong-konektado sa takbo ng oras, hindi lang sa espasyo. Kung walang oras, hindi po posible ang grabidad at paggalaw. Walang kahit anong mahuhulog, gagalaw o ikot. Ang oras po ay hindi lang basta tagpuan ng mga pangyayari. Ito po mismo ang nagpapangyari sa mga ito. Paalala lang po, bilang isang Amazon at iba pang affiliate, kumikita po ako sa mga nabibili ninyo, pero wala po kayong dagdag na babayaran. Mag-iwan lang po kayo ng tanong o teorya sa comments. At kung may gusto kayong paksa na sunod nating pag-usapan, sabihin nyo lang sa amin. Baka ang ideya nyo na ang gawin nating video sa susunod. Salamat sa pagsama ninyo sa aming paglalakbay tungkol sa kung paano nagiging sanhi ng grabidad ang oras. Salamat po sa panood. Paki-like at share po ang video. At kung nakatulong ang video na ito para maintindihan nyo ang isang mahirap na bagay sa simple at malinaw na paraan, marami pa kaming ganito. Pinapaliwanag namin ang malalaking ideya sa paraang madaling masundan ng lahat.
Walang mahihirap na salita, diretsong sagot lang sa mga astig na tanong. Samahan niyo kami para tuloy-tuloy ang pag-aaral sa pinakamadali at pinakamasayang paraan. Tungkol man yan sa siyensya, kalawakan, teknolohiya o kahit anong bagay na matagal niyo nang gustong malaman, nandito ang channel na ito para ipaliwanag ang lahat. Para sabay-sabay nating tuklasin ang mundo, isang simpleng paliwanag sa bawat pagkakataon, mag-subscribe na po kayo.